Ito naman po, ang Bureau of Customs daw, meron raid 4.8 billion pesos worth naman ng smuggled goods. Diyan sa mga warehouses sa Binondo. Ano-ano? Eh, vapes,
Yan.
high-end branded clothing,
Ba? Huwag kayo magtaka.
bags daw ng luxury, Gucci, Louis Vuitton, Dior, Adidas, Nike.
Nako.
Ayan. Tapos mga kung ano-ano daw, school supplies, cosmetics.
Huwag kayo magtataka kung mayroong continuing sale ngayon hanggang Pasko. 50% off. Yan.
Ano yun? I-auction ito ng BOC?
Eh, definitely. Ano yan?
Hindi, hindi pa naman sinasabing confiscated eh.
Hindi.
Alam mo ba yung style daw dyan? <laughs> Hindi ako naniniwala ah. Pero yan yung narinig ko.
Yung proseso.
Pero hindi ako naniniwala ako.
May proseso. May proseso.
Eto, maliwanag, hindi ako naniniwalang ganyan na nangyayari.
Na ganyan ang proseso dyan. Oo.
Lalabas ng customs yan, mga goods na yan, alam na nila.
Alam ng custom. Oo. Saan pupunta pa to?
Meron ng kumita ron.
Yung paglabas pa lang.
Ito lang yung kwento sa akin. Hindi ako naniniwala dyan, pare.
Paglabas pa lang, meron ng kumita.
Kumita na, lumabas.
Kasi ang una dyan, siyempre, paglabas, meron kang babayaran muna eh.
Okay.
No, yan. Yung pagbaba ng bayad, yan.
Eh, paano naman yung akin, Manong?
So nakalabas.
Meron akin.
Nakalabas, nakalabas.
Okay, nakalabas.
Oo.
Nandun na ngayon sa warehouse na Binondo.
Na alam na nila yon. Alam din nila yon.
Oo, alam nila kung nasan yun. Sabay raid yan. Okay?
Pahihinugin muna.
Ah!
Ayan. At may usapan muna dyan.
Eh, mga team yan, pare.
Siyempre.
Magre-raid. Siyempre, may kasamang media para ma-publicize.
Siyempre.
Yan. Tapos, hindi nyo sasabihin kung anong pangalan nung ni-raid.
Kung anong disposition. Kumpanya. Yeah.
Huwag nyo sasabihin. Tapos ngayon, lumabas sa media. Naku, boss, hirap nito. Lumabas na sa... Pero hindi kasama ng raid yung kumita na nung una na lumabas ng customs yan. Ang mga kasama daw po ngayon, eh, Customs Intelligence Investigation Service, Philippine Coast Guard, yan.
Yun.
Task Force Aduana,
Yan.
Manila International Container Port Enforcement and Security Service.
Yan.
Pamarami ah.
Oo.
Malaki-laki to.
Eh, 4.6 eh. Hindi, malaki-laki.
Oh. So ngayon, aayusin ngayon yan.
Yung tatlong units na yon,
Mag-aayusin ngayon yan. Kasama yung media ron. Aayusin.
magbubuffet ba tayo o <laughs> ano yan? A la carte ba? A la carte ba ang gusto ninyo o buffet? Yeah.
Buffet or a la carte. Yan. Tapos, mawawala na po yan.
From public view.
From sa public.
Wala na yan. Hindi na pinag-uusapan yan.
Tapos na yan. Kaya hindi nyo nalaman, nahalata, bawat trade, hindi naman sinasabi yung pangalan ng may-ari.
Kasi hindi naman pwede, wala, may kinasuhan ba kayo? May ganun eh.
Walang kaso yan, wala yan.
Oo. Pagkat,
Yan lang naman, hindi ako, ulitin ko ha, hindi ako naniniwala dyan sa ganyang proseso. Pwede nyo sabihin modus operandi, pero hindi, naniniwala ka ba doon, Pare John? At ako hindi ako naniniwala. Pero ganyan daw po ang nangyayari dyan. Laging may letter of authority yan.
Oo. LOA.
Saan galing yung, ano bang yung, anong bertud ng LOA?
LA. Yun yung dala-dala mo para ikaw ay mang-raid.
Kung wala ka noon, parang yan yung search warrant, parang.
Wala, hindi ka pwede. Parang ganon. Parang ganyan din yung sa BIR. May LA. O sabi naman ni Herbert, kulang daw yung sinasabi natin na modus operandi. Kulang daw.
Ano daw? Ano kulang?
Pagkatapos lahat yan, nawala na sa ano, nawala na sa dyaryo lahat, etc. Di nandoon na. Na supposed to be confiscated na yan at lahat. Merong proseso pa daw.
Ano yun, Professor?
Siyempre, ano na yan, confiscated, meron ng ano, under ano na, customs custody na yan at lahat.
Yung auction.
I-auction. Yan.
Yun din nag-smuggle ang bibili.
Hindi naman.
Eh, hindi naman.
Wag, wag.
Okay.
Yung kapitbahay na nag-smuggle. Oo.
Kunwari yung kapitbahay. <laughs>
Brad, alam mo na, ang presyo <laughs> dati yan, kapitbahay tayo eh. Nagkakaintindihan na tayo dito.
Ay, naku po, Diyos ko.
Oo.
Paano malulutas yung problema natin na yan? Ha? Kumbaga, lahat kumikita eh. Kung kasama media na yan, pare, ayoko maniwala eh.
Enterprise eh. Hindi pwedeng paniwalaan yan kasi napakatindi nga ng ano eh, ng ginagawa ng...
Ayoko maniwala eh, na ganyan. Paano ako maniniwala dyan? According to the report, mini-raid na building, hindi naman sinabi kung ano yung building. Pero nilagay, from 3rd to 12th floor ng building, yun raid. Alam ko ano yung ilang floors eh. 3rd to 12th floor.
Nandoon lahat yung goods eh.
Pero hindi alam ko anong pangalan ng building. Hindi ba nakakapagtaka yun, pare?
Itong building na ito, under ano ngayon to? Masisis ito ngayon. Kasi nandiyan yung mga illegal goods eh.
3rd
Third to 12th floor.
to 12th floor.
Oh, wag naman boss, hindi naman, ano lang kami, landowner lang kami, parang pogo yan eh. Landowner lang kami, hindi naman namin alam na smuggle yung mga yan eh.
Ah.
Eh bakit naman pati yung building namin, ayusin pa ninyo?
Sabi po no press, yung report pa, nakakatawa yung report eh.
This operation serves as a testament of the BOC's commitment in enforcing customs regulations and upholding the highest standards for imports. Yan.
Yan.
Tapos may quote pa kay Commissioner Bienvenido Rubio. "We will continue to strengthen our efforts and work closely with local government units and enforcement agencies to protect our nation's borders and ensure fair commerce."
Yan.
Yan ang Commissioner Bienvenido Rubio.
Ganda ng pagkagawa.
Ba't hindi niyo po pangalanan sino yung smuggler?
Ganda ng statement.
At
Anong pangalan nung inyong anong ginamit na pangalan para makalabas sa zone?
sino yung nakalabas?
Sino yung nakalabas na?
Sino yung nagpalabas?
Oh, yun.
Bakit hindi kasama yun sa report?
Oo.
Oo. Bakit yung quote lang ni Commissioner <laughs> Rubio yun? Yung pambobola ni Commissioner, mas parang ano pa eh.
Ni <laughs> Commissioner. Maganda kasi pagkasulat eh, kaya kayang-kayang magano.
Okay. Maganda pagkakasulat. Bilib ka,
Babasa. Bilib, bilib. Nakakabilib.
nakakabilib.
Isipin mo.